Hello guys! Meron tayo ditong pinaglagaan ng bigas. Yung pangalawang pangalawang hugas ng bigas, ito pinakulo natin at magluluto tayo ng pasayan sinigang. Lagyan natin siya ng ano, uh, ano ba to? Uh, balimbing. Balingbing. Ay, balimbi. Lagyan natin siya para sa asim, pang-asim natin. Ilagay na rin natin yung luya, saka sibuyas, pati kamatis. Hmm, sabay-sabay na yan. Maglagay tayo ng vegetable cubes. Ayan. Takpan natin at pakuluan lang ng ano, mga five minutes siguro para matunaw yung kamatis at saka balimbi. Mga kakusina, ito lang ang available nating gulay. Sitaw at saka radish. Saka meron tayo ditong pechay at saka konting talbos ng kamote. Yan lang ang ating gulay, kaya yan ang isasahog natin. Ayan guys, ilagay na natin yung rabanos. Rabanos. Pinakahuli yung pasayan para hindi siya ma-overcook. Mm. Yan. Lutuin muna natin saglit yung rabanos, saka natin ilalagay itong sitaw. Ayan. Ayan guys, tignan natin. Hindi pa siya ano. Pero lagyan na natin siya kaagad ng patis. one tablespoon. Tapos lagyan natin siya ng Magic Sarap. Hmm.
Para may lasa. Hindi pa luto yung ano, radish niya. Rabano. Yan guys, tignan natin. Luto na siguro yung rabanos. Lagay na natin yung itong ano, sitaw. Lutuin lang natin siya saglit. Yan na guys, three minutes na luto na siguro yung ano, pasaya. Lagay na natin yung pechay natin at saka talbos ng kamote. Yan. Sarap na. Kahit yung mga gulay-gulay lang ang kainin is ano na, solved na ang Ate Beth Kitchen. Yan na guys, luto na ang ating sinigang na hipon sa kamyas. Ayan na guys, ang ating finished product. Kainan na. Meron tayo ditong ano, sausawan na patis at saka kalamansi. Saka yung kanin natin. O ayan, kain na. Kain na kayo't kainin. Samahan nyo na akong kumain. Mm. Magdala na rin kayo ng pagkain ninyo.